Hello guys, andito magluluto ako ng adobong pagi. Ayan. Nilagyan ko na siya ng tuyo. Marinate ko siya sa tuyo at saka may paminta at saka si uh, laurel. Ayan, yung kanyang ano, sangkap, uh, kamatis at saka may sili. Tapos eto pa yung sibuyas at saka yung bawang. Ayan. Magluluto na tayo guys. Ayan, yung bawang, ilagay na natin. At saka yung ayan. Ayan, nilagay na natin yung sibuyas, sibuyas. Tapos ngayon yung uh, kamatis. Ayan. Yan, dinudurog ko na yung kamatis. Kaya mas masarap kasi yung durog siya kasi yung katas. Ayan, ilalagay ko na yung pagi na minarinate ko. Pahinaan lang natin yung apoy. Tapos lalagyan na lang siya ng tubig. Ayan, lalagyan natin ng tubig hanggang maluto siya. Ayan. Bawas dagdagan natin. Ayan. Hintayin na lang na kumulo. Ayan siya. Ayan, kumulo na siya guys. Hintayin lang natin na maubos yung kanyang yung tubig. Ayan, nilagyan ng asukal. Konting asukal lang. Ayan guys, konti na lang yung kanyang sabaw. Ayan. Ang aking adobong pagi. Ayan, luto na siya guys.
Ayan guys, luto na. Ilalagay ko na sa pink sa plat. Ay, aray ko. Ayan. Mainit. Sa mangko. Ayan. Sarap na guys. Ayan. Adobong pagi. Ayan. Sarap na. Amoy sarap-sarap. Ayan. Ilagay natin yung sili sa taas. Yan na siya guys. Sana yung isang ayan. Okay na yan. Ayan. Yan ay uh, adobong pagi. Yan, masarap na yan. Kain na tayo guys. Salamat sa panunood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Wag na po, wag naman po i-escape yung ads. Salamat, maraming salamat po. Bye-bye and God bless.